Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September twenty-one, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter eight, verses four to seven. Pakinggan ninyo ito. Kayong sumisikil sa nangangailangan at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, inip na inip na kaming matapos ang mga araw ng pamamahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inani. Kailan ba matatapos ang araw ng pamamahinga para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga. Gagamit kami ng maling takalan at dadayain namin sa timbang ang mga namimili. Sa halaga ng isang pares na sandalyas, aming bibilhin bilang alipin ang taong dukha, pati tulyapis ng trigo ay ipagbibili namin sa mataas na halaga. Sumumpa ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, hindi ko na ipatatawad ang masama nilang gawa. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mula po dito sa dambana ng Poong Jesus Nazareno, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ng Linggo, kung saan ay atin din pong, uh, nasasaksi, na masasaksihan ang iba't ibang grupo, simbahan at, uh, non-government organization para sa kanilang pag, uh, sasatupad ng ating pong pagpapahayag, no, ng ating, uh, panawagan, lalong-lalo na po para sa lahat ng mga nanunungkulan sa ating pong gobyerno na gumagawa ng, uh, katiwalian, mga walang, uh, pagpipigil na nakawan at pangungurakot na siyang nagpapahirap para sa ating pong, uh, bansa, sa ating pong mga mamamayan, kung saan na natapat din at uh, talagang sa ating unang pagbasa mula sa pahayag ni Propeta Amos, no, na ipinapaalala dito na para sa lahat ng mga sumisikil sa nangangailangan, mga umaapi sa mga dukha. No, at talagang sila po ay may pagkakalagyan at sabi nga sa dulong bahagi, hindi na ito maipapatawad pa, no, ng Panginoon ang kanilang masasamang mga ginagawa. At talaga naman pong na, no, sakto rin naman Ang mensahe ng ating pong mga pagbasa para sa linggong ito na paalala sa atin lahat, no, na uh, wag nating aapihin ang mga ang iba, wag nating aabusuhin at pagsasamantalahan ang ibang tao para lamang tayo umasenso, para lamang ang sarili natin ay maiangat. Ngayon, talagang sumisigaw ang bayan dahil sa mga pabigat ng mga batas, mga pahirap na mga ipinapatupad ng ating pong mga nanunungkulan. No? Hindi pa rin po tayo tapos sa mga ghost projects, sa mga uh, pagnanakaw sa mga budget, yung mga substandard, yung mga proyektong hindi tinapos at hindi talaga uh, ginawa ng mabuti dahil ang mga pondo ay ibinulsa ng mga iilan, kung kaya't napakaraming tao ang nagdaranas ng paghihirap dahil sa baha, dahil sa uh, mga kung ano pa man, no, na mga naidulot nitong mga pagbaha na ito. Mga estudyante natin di makapasok, di makapag-aral dahil sa patuloy din, no, na pagtaas ng mga matrikula. Yung iba wala pang silid-aralan at yung iba naman ay talagang lubog pa rin sa tubig. Kaya ngayong araw na ito, nawa ay inaanyayahan din kayo na makibahagi. Hindi tayo pwedeng manahimik lamang, lalong-lalo na kung nakikita na natin harap-harapan na ang mga katiwalian at pang-aabuso ng mga sinasabing mga lingkod bayan na dapat naglilingkod, pero sila po ang numero unong nananamantala para lamang sa kanilang mga personal na mga uh, hangarin sa buhay. Mga away-away sa politika, mga kanya-kanyang hangarin, laglagan dito, laglagan doon. Pero tandaan natin, lalong-lalo na para sa araw na ito, pinahayag sa atin na dapat tayong maging tapat sa ating paglilingkod. Kung ikaw ay pinagkatiwalaan ng katungkulan o posisyon, gamitin mo ito ng naaayon sa kagustuhan ng Panginoon. Dahil kapag narinig ng Panginoon ang iyak ng mga inaapi, ng mga mahihirap, talagang siya din po ang kikilos at talagang hindi tayo mapapatawad sa ating pagkakamali. Kaya kung meron po kayong panahon, uh, pumunta po kayo sa mga pagtitipon, lalong-lalo na po, no, sa mga uh, prayer rally. Magdasal po tayo at ipagdasal natin ang katinuan ng pag-iisip ng mga walang habas na nakawan. No? At yung mga pagdasal din natin, siyempre, ang mga nag, namumuno at mga naglilingkod sa ating bayan na sila po ay talagang makonsensya at uh, maibigay kung ano ang hinihingi sa kanila ng, ng ating pong bansa at hinihingi na dapat silang maglingkod ng buong katapatan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat.